Sa bawat sulok ng mundo, may mga alamat na ginagawang bangungot ang mga lansangan sa gabi. Ngunit sa Japan, merong isang kinatatakutan, isang babae. Nakasuot ng surgical mask. Maganda, mahinhin, ngunit may tinatagong ngiti na hindi mo gugustuhing makita. Ito ang kwento ng Kuchisake Onna, the slit-mouthed woman. Ayon sa alamat, si Kuchisake Onna ay isang babae noong panahon ng Edo period. Depende sa bersyon ng kwento. Maganda, bata at may asawa, isang samurai. Ngunit sa kabila ng kanyang itsura, may itinatagong lihim. Mahilig siyang mangaliwa. At nang mabisto ito ng kanyang asawang mandirigma, hindi siya pinatawad. Ginamitan siya ng katana at pinunit ang kanyang mukha mula tenga hanggang tenga. Bago siya tuluyang iniwan, binigkas ng samurai ang mga salitang, "Sa palagay mo, maganda ka pa rin?" Mula noon, sinasabing ang kanyang kaluluwa ay hindi na matahimik. Naglalakad siya sa gabi, tinatakpan ang kanyang mukha. At sa bawat masalubong niyang tao, tanging isang tanong ang kanyang binubulong. Watashi, kere? O maganda ba ako? Isang lalaking estudyante sa Tokyo ang pauwi mula eskwelahan. Madilim na, 9:00 na ng gabi. Tahimik ang kalsada, maliban sa tunog ng kanyang mga yabag. Bigla siyang nakarinig ng mahina ngunit malinaw na boses sa likuran niya. Watashi kere? Paglingon niya, may babaeng nakatayo. Mahaba ang buhok, nakatakip ang bibig ng surgical mask.
Pangkaraniwan sa Japan, medyo kaba, ngunit marespeto, sumagot siya. "Ah, oo, maganda ka po." Ngunit sa isang idlap, inalis ng babae ang kanyang mask at doon niya nakita ang pinaka nakakatakot na ngiti. Isang hiwa mula kaliwang tenga hanggang kanan na tila hindi gumaling ng maayos. Kore demo? O, paano ngayon? Napaatras ang lalaki, pero huli na. Wala nang nakakita sa kanya mula noon. Dekada 70 sa Japan, partikular sa Gifu at Nagasaki, nagkaroon ng moral panic. Maraming estudyante ang hindi na pumapasok dahil raw may babaeng nakatayo sa labas ng paaralan. May mga ulat pa ng babaeng may mask na sumusunod sa mga bata. Totoo man o hindi, umabot ito sa balita. May mga gwardyang sinamahan pa ang mga estudyante pauwi para lang makaligtas. Sa mga modernong kwento, ginagamit daw niya ang teknolohiya. May mga ulat ng chat messages o video calls na may babaeng nagtatanong ng parehong tanong. Maganda ba ako? At kapag hindi mo sineryoso ang tanong, darating siya sa mismong pintuan mo. Pero teka, may paraan nga ba para makatakas kay Kuchisake Onna? Sinasabing may ilang paraan. Sumagot ka ng sakto lang. Kung di ka magsabi ng oo o hindi, malilito siya. Maghagis ng candy, particularly Beko Ame o hard caramel candy. Mahilig daw siya roon. At panghuli, tanungin mo siya pabalik. Kung tanungin mo rin siya, ikaw, sa tingin mo, mawawala siya sandali. Pero tandaan, wala ni isa ang garantisado. Ang Kuchisake Onna ay hindi lamang kwentong panakot. Isa itong replikasyon ng mga takot sa lipunan.
Takot sa hindi kilalang tao, takot sa pagkasira ng kagandahan, at takot sa karahasang hindi mo kayang ipaliwanag. Maaaring ito rin ay simbolo ng trauma, abuse, or societal expectations sa kababaihan. Isang multo ng lipunang hindi marunong umintindi sa sakit ng iba. Kaya sa susunod na gabi, kapag pauwi ka at may makasalubong kang babae na nakamaskara at maganda at tinanong ka, "Maganda ba ako?" Mag-isip ka munang mabuti bago ka sumagot dahil baka hindi mo na magawang magsalita. Please don't forget to like, comment, and subscribe. At turn on nyo rin yung notification bell para sa susunod na kwentuhan natin.